Trial, pero hindi na kayo makalahok pagdating sa botohan o conviction kung ito ay aabot hanggang 20th Congress.
Oh, pag ito'y umabot ng June 30, 12 noon ng 2025, wala na po sa ayaw at sa gusto <laughs> ng mga graduating o hindi na re-elect, goodbye, alis sila, hindi na sila member ng impeachment court.
Senator.
<laughs> So, kung June 2 namin yan umpisahan, siguradong hindi na madidesisyonan yan ng mga current members ng Senado. Kung agahan natin, posible pa, pero hindi ko rin sinasabing aabutin pa rin nila. Pero magkakaroon ng possibility na may desisyon tayo before June 30, 12 noon. Kung umpisahan natin na maaga. Pero pag umpisahan natin ng June 2 yan, imposibleng may desisyon sa June 30, 12 noon. Imposible.
Pero sir, are you hoping na sana maaga nga itong masimulan para yung kasalukuyan pa rin composition ng Senado ang makapaggawad ng hatol dito sa impeachment case laban sa Vice Presidente?
Hindi, wala akong indifferent ako dyan, Sally. Wala akong ano dyan, tawag mo doon, strong feelings tungkol dyan. Pero ang gusto ko lang sabihin, June 2, February pa lang yun, first week pa lang ng February.
Apo.
So, 3 linggo ng February, buong Marso, buong Abril, buong Mayo, sayang. Sayang, umandar ang oras, hindi umandar ang kaso. Sana agahan lang namin para umandar ang oras, umandar ang kaso. Ngayon kung hindi matapos, wag naman natin pilitin na matapos kasi depende yan sa takbo naman ng trial eh. So hindi naman natin pwedeng ma-picture kung ano mangyayari eh.
Sabi ho ni VP Sara, bagamat inamin niya na pinaghahandaan na niya itong impeachment trial, may mga kinukonsulta na siya.